Hola amigo, amiga! Welcome back dito sa aking channel! So for today's video, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, ay like mo na itong video ito at bigyan mo ako ng isang malakasang subscribe. And don't forget to click the notification bell below para maging updated ka sa aking mga bagong i-upload na videos. So for today's video ay pupunta ulit kami ng bundok dahil kami ay bukas ay birthday ng aking pamangkin, ay ipaghahanda natin siya at magluto tayo bukas ng kare-kare. Pupunta kami ngayon ng bundok dahil mangunguha kami ng pansahog namin doon sa aming masarap na kare-kare na ihahain namin bukas sa birthday ni LA. So abangan nyo yan guys kung ano itong masarap na putahing ito. So kita kits! Bye-bye! So ayun guys, nandito na kami sa gubat sa bundok at naghahanap na kami ng special recipe natin sa ating lulutuin na bayuko. And meron tayong nakita. Si Andre ay may nakita na kaagad na isa kanina. Ayun, si Andre.
Oh, ayan. I'm talking about Snail Mountain. At tinatawag ito dito sa aming bayuko. Meron pa tayong nakita doon. Ayun dyan. Ayan. Ayan. Kita niyo ba yan? So, ayan guys. Papakuha natin kay Andre. Kuni Andre, ang ating nakitang bayuko sa gitna ng puno.
Wala, hindi kasya.
Kilaban? Ayan. Ganito ang binubutas namin itong shell ng bayuko. Ayan, ganyan. Pagbutas na siya, dito natin siya tutundusin ng bagin. Tawag dito ay bagin. Tutundusin natin siya ng ganyan para madali siyang dalahin. Ayan, ganyan lang siya. So, ayun guys. Maghahanap ulit kami ng bayuko. Kita kits later. Bye-bye!
Umihi.
Naihi. Nakita na tayo ng tatlo. Ito na ang ating nakita. Bayuko, ganyan siya guys. Nasundot pa ganyan. Ganun lang. Bye!
Matakot ba tayo daganan?
Di yan. Ayun pa.
Layo.
Diyan ka nga dumaan. Gumapang ka lamang. Diyan. Gumapang ka dyan. Tapos may butas dyan.
Dini na nga lang sa kabila.
Mamaya, ari, oh. Nasaan na bagay yung kahoy? Yung kahoy kong panundot.
Pare oh.
Yan. Sundutin mo. Magulong yan. Di. Sabi sa iyo eh.
<laughs>
Ang inabit.
Bit.
Ang hirap.
<laughs> Kaya pa. May ilaw pa nga po. Iihawin po natin ang ating bayuko para madaling magdala. Ihaw sila ng bakuyo. Ang ating mga kasama, ng mga tropa pits. <laughs> Andito kami sa gubat, oh. Yan. Kita na sana ang dagat doon ay. Ang aliwalas nga dito. Sarap.
Naghanap na ako dyan.
Ihaw kang bayuko ka ngayon dyan. Nadaig na din yung sa aming bonfire. Ihawin natin ang bayuko para madaling dalhin pa uwi. So ayun, after natin malitsyon ang ating bayuko ay ating tatanggalin na sa shell. Ganito po ang pagtanggal. Tuturuan ko kayo.
May laman pa naman, oh.
Ay, huwag mo naman kainin. Nasaan yung plastic natin? Ang init. Ay, kapitan mo. Ayan. Uy, huwag mo kainin. Ito, tatanggalin natin ng ganyan siya. Sukin mo lang siya.
Sunog na bigla, oh. Sunog na.
Sunog na na. Sunog na.
Wala ka, pala pa, oh.
Nga, ayan. Init. Init giliw.
May tilas pa, oh.
Ay! Ba't ka pa yan?
Tulungan kita, makuha ko ng ano. No.
Ano tapakan yung saging? At naandyan na. Cellphone natin.
Mainit rin, eh.
Pwede mo na sa plastic. Tanggalin mo yung mga puwit eh. Ay, mainit. Puwit.
Hirap.
Malambot kasi yung
Ano? Ano yung nasa dyan, aray? Ano?
Chris, hindi pa yan pwedeng kainin. Eme lang.
Hindi nadagdag.
Hawakan. Ito. Ito.
Nadagdag ari. One na ari.
Ito.
Oh. Yan. Pwede na yan. Ay, ang init. Sakit ang ano. Yan. Yan.
Tanggalin lang natin yung kinain. Tapos na.
Ang lagkit naman.
Ang lagkit.
Naday, walang tubig.
Doon nakukuha ito.
Ha?
Kumarigat na ito.
Ay.
Sarap kaya niyan. Tapos na. Maghahanap na ulit tayo. Mga giliw kong minamahal.
Ay, nako.
Lagay na ulit natin sa bag. Yung bagelya. Sarap ng hangin din ah. Sarap din magawa ng kubo. Ang aliwala sa bundok! Woo! <laughs> Naghihimay pa sila. Naghihimay pa. Ang bayoko. Ay, natanggalan mo na ng laway pati.
Hindi na.
Ah, mainit. Kaya may sapin. <laughs> Kala kinatanggalan na ng laway. Yun. Tinatanggal yung pinakang kinain niya doon.
Pabigat pa yun.
Dahil yun ay hindi naman natin mapapakinabangan. Pabigat lang ang pag-uwi. So, yun guys, ganun lamang ang buhay namin dito sa Mindoro. Kaya kung ako'y aasawahin nyo, mag-isip-isip kayo dahil ako ay laking mahirap. <laughs> Hindi ako mayaman. <laughs> Kakain din kayo ng bayoko. Sige. <laughs> So, ayun guys, bye-bye. Maghahanap muna ulit kami and update ko kayo bukas kapag ako ay nagkari-kari na. Bye!